Hello, what's up? Good morning everyone. So ayan, maaga nga pala akong bumangon kasi pupunta kami ng palengke ng Baliwag para mamili ng aming mga paninda. O ayan, nakasakay na nga pala ako sa tricycle kami ng anak ko. O eto, at nakababa na. Siyempre tayong mga nanay, lagi nating iniisip kung paano ba tayo magkakaroon ng extra income at makatulong sa ating pamilya. O diba? Eto nga pala't nabago na ang tindahan ng mga gulay. O ayan, dito na sa Tower Clock. Eto't naglalakad ulit kami papunta dun sa aming pupuntahan bilihan ng karne. Dati nga pala ako, batang palengke. Nung makatapos ako ng high school, nagtinda ako dito sa palengke. Alas dos ng madaling araw kami pumapasok hanggang alas kwatro ng hapon. O ayan, eto nga pala kami ngayon sa Pasilyo. O yon, kung kayo may mga kailangan, eto dito maaga pa lang, pumunta kayo sa palengke ng Baliwag at dito twenty-four hours bukas ang palengke ng Baliwag. O ayan, eto na nga pala kami sa pupuntahan naming tindahan ng karne. O hahanapin ko lang muna yung dati naming binibilhan. Eto, hahanapin ko namin sa loob. O ayan, nakita ko na, pupuntahan namin. Eto, at magtatanong ako kung magkano. O ayan yung paa at bituka. Ay sus, mahal na pala talaga. O eto sa tapat, medyo mura. Ayan, dito na lang ako namili ng namili. Siyempre, kailangan natin wais na nanay ay mamili ng medyo mura kung saan tayo magkakaroon ng discount o makakatipid para naman kahit paano ay magkaroon tayo ng tubo. Siyempre, sino ba naman ang hindi gustong tumubo? O ayan, pagdating sa bahay ako na lang maglilinis kasi malaki ang diferensya ng linis na sa hindi pa linis. So ayun, nakabili na kami at pupuntahan naman namin ngayon yung isang pin-, binibilhan namin ng bituka. At ito nga't nadaan kami sa may tindahan ng mga sibuyas. O ayan, ang gaganda ng mga sibuyas, diba? O ito, namili na ako at bibili ko. Ito nga palang sibuyas na yan, yan ang pinakamasarap sa piniritong itlog. O diba? Sinong relate dyan? At syempre, namili na rin ako ng mga bawang dyan. Bibili din ako ng bawang na main ingredients ng ating niluluto. Kahit walang sibuyas, basta may bawang, okay na. Bumili din pala ako dyan ng kamatis. Syempre, konti lang, panggamit sa bahay. O, ayan. At bumili din ako dito ng kalamansi. Syempre, panggamit. At meron din pala akong tinitinda, dinakdakan, tokwa't baboy at sisig. Yun, nangangailangan din ng kalamansi yan. O, ito, todo. Pili ako dyan. Medyo maliliit lang pero nakita nyo naman fresh na fresh ang kalamansi. Diba? Green na green. At syempre pagkatapos niyan, nagpunta na nga kami sa pun-, bilihan ng ah, bituka. Ayun, nakabili na ako. Dalawang kilo. Hindi na lang nakita yung bituka. O ayan, pagkatapos niyan, lumabas na kami ng palengke. O diba? Talaga tayo mga nanay, kailangan maging wais at kung paano nga ba tayo kikita ng extra. Ito nga pala ay nasa may pun-, bilihan na kami ng gulay, maghahanap kami ng sili. O ayan, nakakita ko ng sili yun. Diyos ke, ang mahal pala ngayon ng sili. O ayan, bibili lang ako ng konti. one four sixty-five. O ito, sa halagang eighty pesos. Yan, titipirin ko na lang paggamit ng sili. O, eto nga, nakabili na kami ngayon. Ay, lalabas na kami dito sa tindahan ng mga gulay. Ito nga palang mga gulayan na yan. Kaya pala nandiyan ay under renovation ng kanilang space doon sa loob ng palengke. Kaya dito sila ngayon. Oo, diba? Oh. At kailangan pagdating ng umagang ganyan ay magpa-pack up na sila, magliligpit kasi bago mag eight dapat malinis na ang harap na yan. Yan nga pala ay malapit sa simbahan at saka sa parke, sa Glorieta. O ayan, diba? O ayan na nga. At eto, naglalakad na kami ng anak ko papunta sa sakayan. O ayun yung anak ko, bitbit ang aming pinamili. At syempre, eto naman ako, o, diba? Kailangan may mema pa rin tayo. Pak, diba? At ayun na nga ang aming sasakyan sa paradahan. O, ito, paradahan ng Bustos. So, ayan, sasakay na. At uuwi na kami. O, diba? Simple lang. At ilang oras lang. O, wala pa isang oras kami namili ng anak ko. O, ayan, pauwi na kami. At syempre, tingnan niyo naman ang aming mga paa, puro putik. O, diba? <laughs> Ayos lang yan, basta may kita. Ito na nga pala kami sa aming bahay. Nakauwi na kami. O, ayan, nagbubukas na yung anak ko. At papasok na kami sa loob. At aasikasuhin ko naman lahat ng aming pinamili. Siyempre, maglilinis ako ng paa ng manok. O, ayan. O, yun lang. Maraming salamat. Like and follow.